Hello mga kaibigan, Dave Paladio, another vlog for today. So ang pag-uusapan natin ngayon ay isa sa mahalagang dapat malaman ng gustong bumili ng sasakyan. Ayan. So hahatiin ko lang sa tatlo. Okay? First part is i-check nyo muna yung mga papel. Okay? So paano i-check sa madaling paraan? Una, kailangan yung plate number is nakatugma doon sa mismong plaka, saka doon sa mismong pangalan ng Certificate of Registration tas official receipt. So sa ORCR, ano? And syempre, tingnan nyo muna kung paso o hindi. Pag sinabing paso, ibig sabihin expired. Kung hindi pa expired, may chance pa para mabili mo ng okay. So, yun. Ikalawa, check nyo muna yung labas, ano? Sa second hand na sasakyan, may mga scratches yan. Hindi maiwasan yan. Gawa ng kalumaan, nalipasan ng ilang taon. Okay? Maaaring pag halimbawa, good as new, eh kunin nyo na. Pero pagka yung hindi good as new, depende sa inyo. Kung napag-uusapan nyo, depende naman sa adjustment niya na eh. Kasi ang apektado dyan, syempre, ang pinakauna ko pala munang sasabihin is, meron ba kayong budget? Magkano ba? Anong klaseng sasakyan yung target mo? Okay? Maraming mga content creators ang mas nag-share ng mga valuable information about this. So, ito lang sinishare ko ay ayon sa experience ko 2 years ago. So, ituloy natin. Pagka-check mo sa loob, tignan mo, obserba mo mabuti kung ayos, kung malinis, kung hindi naman pudpud yung hawakan, yung steering wheel, ano? So, maayos yung upuan, hindi pudpud yung upuan, lalo na pagka ang cover nito ay leather. So, ibig sabihin, naalagaan itong mabuti. And, tingnan nyo rin yung performance ng sasakyan. Paano? Not literal. I-drive mo. Mas maiging doon ka sa expressway mag-drive. Kung hindi ka naman taga-city, doon sa medyo hindi naman delikado sa bata, no? Kasi may tendency na halimbawa, while driving biglang may tatawid na bata, may tatawid na hayop, masagasaan mo. So, ingat ka rin, ano? Pero kung medyo takot ka pa rin, ikaw yung tipong bibili ng sasakyan, pero hindi mo pa gamay mag-drive mag-isa sa kalsada, mag-akit ka ng marunong na driver. Ano? Marunong na mag-drive ng sasakyan. And then, ipa-assess mo sa kanya at Ipa-check mo kung kumusta yung performance niya, kung hindi nagde-delay, kung walang kalampag, kung walang lagitik, ano, kung walang ingay na napoproduce while driving. And then pagka-check na rin yun sa iyo, mag-usap na rin kayo ng buyer nyo kung papaano yung pagbili. May dalawang klase ng pagbili. Yun ay ang cash basis, kung buo mo na siyang bibilhin. Depende sa inyo kung magkakatawaran pa kayo. Kung hindi, eh depende pa rin sa iyo kung magkakasundo kayo ha. And ikalawa ay financing. So syempre, may mga bangkong kaakibat niyan. At gusto mo hulugan, ano? May mga kasosyo silang bangko na kung saan sila yung magmo-monitor ng monthly amortization mo. Doon ka magbabayad sa bangkong yun. So yun lang po yung mga aking kahit papaano ay valuable information na shinare ko sa inyo. Huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe sa aking channel, click the notification bell para sa ganun ay ma-inform kayo sa mga videos na ilalabas natin. So sa mga susunod na panahon, I will make a video regarding sa iba't ibang klaseng second hand na sasakyan. Antayin lang natin. So yun lang po at salamat!